Yes! <laughs> Nagbabalik po ang Tayuan Mo at Panindigan. Ayan, nilakasan ko na para huwag na umulit yung masahe. <laughs>
Ayaw niya.
Foiled again. Teka muna. O, pag-uusapan po natin at tatayo na ulit. Sa panahon ngayon, eh, uso ba o dapat ba mag-live-in muna bago magpakasal? Nagbago kaya ang paningin ni Preacher Jojo A? Tayuan mo at panindigan, Jojo.
Ako, hindi pa nagbago sa akin. Sana, nandun na lang din kayo pupunta, magpapakasal na lang din kayo. Nagkaroon na kayo ng relationship for how many years, ano, maghintay na, kapag hintay na kayo, maghintay na rin kayo para ikasal kayo. Now, on the premise na sinabi ko kanina, kaya ako lang naman sinasabi yon na parang madidevalue. <laughs> Ang nangyayari kasi, ang gusto ng mga babae, eh, kilalanin munang maigi yung kanilang magiging kapartner. Kasi sa akin, yung pagkakilala, it will take a lifetime. Kahit ikaw nga, tayo, meron tayong mga bagay na ginagawa na hindi natin alam ba't natin ginawa. At the end of the day, ba't ko ginawa yun? It means you yourself, you do not know yourself that well. How can you say that you will know a person well enough to marry him kung ikaw nagkakaroon ka ng problema, hindi mo na ano. Number two, kung may mali man yung lalaki, there is nothing wrong in a man that a good woman cannot make right. Maniwala kayo sa akin, kahit kayo ay may kung kakamaling lalaki, ang babae can always remedy that. Remember, love conquers all and love is always give and give, not never give and take. Okay? So give lang kayo ng give in the same manner that dapat mapapangasawa nyo, eh ganun din. Now, sayang yung kasal, andyan yun. Mas maganda may bendisyon ng Panginoon Diyos para kasama nyo ang third party, ang Panginoon. Amen.
Kita mo?
Danton, tayuan mo at panindigan.
<laughs> Kulang na naman ito. Wala na naman ako sa ano. <laughs> Okay.
Eh kasi ba naman, parang nasa pulpit. Dito na hindi kukulangin sa oras. <laughs>
Okay.
Yung sa akin eh, hindi pa rin nagbago. Kailangan yung live-in, sabi nga ni Jack ninyo kanina, para to test the waters, no? Kasi yung, pero ito yung live-in na nag-live-in, kasi nga yung parang papunta naman sa relasyong seryoso, no? Seryosong relasyon, no? Hindi yung live-in-live-inan lang, no? So ito yung relasyon na seryoso, parang yung kay Kate nga, tsaka kay Prince William, no? Pwedeng isang model yan, no? Na nag-live-in sila to know each other kasi may seryoso silang intensyon. Sa pagpapakasal naman, ang tingin ko para sa akin, siguro mas maganda yung civil wedding kasi kung sakasakali mang, because ang nangyari kasi ngayon, almost 40% ng mga marriages naghihiwalay na, no, according to one study in 2008. So para wag mapunta dyan, wala kasi tayong divorce, no? Only Vatican and Malta and the Philippines. Yung Malta tinanggal na eh. So Vatican na lang tsaka Philippines ang walang divorce. Ang Vatican naman talaga di pwedeng mawala yan dyan, no? So paano kung Nagkamali sila. Paano sila makakawala sa relasyong to na hindi masyadong mahal? So palagay ko yung civil wedding is a way out of this problem, no? So number one, live-in is okay to get to know each other. Number two, papunta kayo ng wedding, mas pabor ako sa civil wedding kasi mas madaling maghiwalay. Meron kayong fire escape.
<laughs> May exit ano ha?
Okay. May exit clause.
Sige.
O, si Miss Aida C.
Tayo na see?
Naman.
Okay. Inaayunan ko si Mr. Jojo Bishop A for the first time doon sa sinabi niyang yung sarili niya hindi niya kilala. But look at this. Kung ikaw, sarili mo, hindi mo kilala, paano mo pa kaya makikilala yung isang tao? Life as it is, is complicated. Put two people together, mas lalong nagiging complicated because they do not know each other. If you do not know yourself, how can you even know the other party? So this is where the trial marriage comes in. For you to know if you can live with the small things na hindi perfecto, because there's nothing perfect. And by the way, why will you let the woman suffer and take care of whatever is wrong with the man? Eh, hindi na, di ba? Kaya ano, magtutulungan kayo. You think you can be corrected by a woman? Of course not. There's no such thing. Pag lumaki ka na ng ganyan, ganyan ka na. You can only improve or you can only, I mean, be worse. I don't believe that. So live-in for me is a yes before you get married.
Oo, Jojo, a man can be corrected by another man. <laughs> Huwag kalimutang i-like, i-friend, i-follow sa Facebook at Twitter and send your messages and comments to tayuanmoatpanindigan@gmail.com at may mga messages tayo.
Okay.
Sino mauna?
Oh, ladies first.
Bishop? Ako?
Hindi ikaw.
Ako na.
Ikaw?
Oh, sige. <laughs> Ito, galing kay Marie Villacorta Libao. Sabi ni Marie, para sa akin, hindi okay. Hindi kasi alam ng mga tao ngayon ang importansya and benefits ng kasal eh. Sayang naman. Ayan. Thank you, Marie, for that.
Si Grace, no? Grace Kupaw, sabi ni Sister Grace, walang masama sa mag-live-in. Mas may chance para makilala mo ugali ng partner mo.
Amen? At galing naman kay Ulysses Trabajo, okay lang ang mag-live-in muna. Then kung napagtanto na couple na sila talaga, pwede silang magpakasal. Wala namang masama doon. 2 out of 1. Ay, 1 out of 3.
I love you, you know.
Anyway, kung may issue, may pagtatalunan, hindi pwedeng hindi makialam. Tayuan mo at panindigan. With Mr. Jojo Alejar, Danton Remoto, this is Aida C. Magandang gabi po sa inyong lahat. Let's go!
Tayo.